Maghanda ka. Mararanasan mo ang sunod-sunod na alon ng damdamin at medyo matinding impression. Isa itong isang daang layer na hamon.
Wow.
Gutom na gutom ako. Pero itong sandwich na ito ay medyo hindi kahanga-hanga.
Wow. Oh.
Susie, tingnan mo lang ang napaka-layered kong sandwich.
Oh.
Wow! Isa yung nakakain na gusaling mataas, pare.
Oh, wow!
Hi- hindi ba kayo ang maswerte?
Wow. Oh.
Kahit maliit ang aking bahagi, kaya ko pa rin gawing pinakamahusay ito.
Uy, uy.
Simulan ko sa paglagok ng mainit na sarsa.
Oh, Diyos ko.
At ngayon, maaari ko na itong itoast. Ikaw ay isang maladragon, Susie. Oh, hindi, nadala ko. Ah! Oh!
Ay na.
Ganap na itong sunog ngayon. Ay, ako naman ang kakain.
Mm, hey, hey.
Oy!
Sa tingin ko, magdadagdag ito ng konting anghang sa iyong putahe.
May nakita ka ba?
Hindi. Hindi.
Oh, pero nakikita ko yun. Boo!
Ano?
Ang higanting langaw ay nangangailangan ng malaking panglambat. Mga bata.
Ano? Hoy, hoy.
Monica, dahil sa iyo manipis na manipis na ang sandwich ko ngayon. Nakakabigo naman. Buti na lang at masarap pa rin ang lasa nito.
Mistake.
Oh.
Ang bahagi ko ang pinakamagandang nakita ko at talagang napukaw nito ang aking gana.
Hmm. Wow.
Lalamunin ko na lahat ito ngayon.
Oh, Diyos ko. Nako.
Hmm? Monica, mukhang isinilang ka talaga para harapin ang higanting iyan. Wow, sobra wow.
Hmm.
Oh.
Mm.
Anong gagawin natin dyan? Oh.
Pindutin mo do. At nabigyan ako ng nakakapreskong inumin.
Wow.
Masarap at kinikiliti ng mga bula ang ilong ko.
Oh. Oh. Sige. Ayos.
Oh. Kaya nitong tumagal ng ilang araw.
Mga babae, panoorin niyo ang gagawin ko.
Oy!
Sandali lang.
Oy!
Heto na. Huwag mong patayin ang sarili mo, pare.
Ah.
Maganda ang subok mo, pero bakit hindi mo ipahintulot sa akin ang pag-aasikaso niyan?
Yahoo! Ano?
Nako, talagang natuyo ang lalamunan ko sa pagsubok na yon. Kaya magsisimula na ako.
Oo. Pwede mong iwanan ang iba para sa amin.
Oh.
Hindi maganda ang uminom ng sobrang soda, kaya papalitan ko itong huli ng mas masustansyang inumin.
Wow. Sige.
Ano ang lasa niyan?
Oh. Ay naku! Bla.
Paano nangyari na may hilaw na itlog dito?
Oh.
Sino sa inyo ang gumawa nito?
Ako.
Saan pumunta si Susie?
Ano? Oh.
Isang pyramid ng Fanta. Ito ay bagay na pinangarap ko lamang noon.
Oras na para simulan ang napakasayang bubbly na party na ito.
Yahoo! Yahoo!
Walang kailangan tigilan, iniinom ko ng lahat. Oh, ang saya nito.
Babalik pa siya? Wala siya ng ilang oras. Tawagan natin siya.
Paano mo nagawa yon, Susie? Bakit hindi mo kami inimbitahan sumali? Oh.
Hmm.
Sa tingin ko, kailangan mo ng tubig. Alam niyo talagang marunong kayong sumira ng mga bagay. Ay, oops!
Wow! Napakalaki ng pader ng tsokolate. Uh-huh. Mayroon akong ilang bar, hindi rin masama yon. Ito ay hindi makatarungan. Ito ay tsokolate para sa isang taon. Ako ang mauuna. Hmm? Hmm? Natutunaw sa bibig mo. Ah? Hmm? Hoy? Huwag hawakan ng matamis kong kastilyo. Ang candy talaga ay nagpapasungit sa'yo. Sige. Ano pa ang mas hihigit pa kaysa sa whipped cream at tsokolate? Oh, well, masaya yon. Ano ang ano? Diyos ko? Psst, ikaw dyan. At talagang masarap. Tapos na. Oh! Wow! Hoy! Handa ka na ba, Andy? Ang amoy pa lang ay napakabango na. Kailangan ko munang hatiin ito ng kaunti. Oh, Andy, sigurado ka bang ligtas ang ginagawa mo? Kinokontrol na ako ngayon ng tsokolate. Nakakaranas ako ng Coco High. At gustong-gusto ko ito. Diyos ko, kakainin ko lahat ng piraso. Blah. Walang pagsisisi kahit kaunti. Gaano karaming candy ang kaya mong kainin sa isang upuan? Ikwento mo sa amin ang iyong record sa seksyon ng mga komento at pagkatapos ay ibahagi ang link na ito sa iyong mga kaibigan. Hanggang sa susunod!